Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. February 4, araw ng Martes, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang panunumpa ni bagong PhilHealth President and Chief Executive Officer Dr. Edwin Mercado. Si Dr. Mercado ay isang US-trained orthopedic surgeon na may 35 taong karanasan sa hospital management at kilala sa kakayahan nito sa larangan ng executive management at strategic planning. Nagtapos si Mercado ng Doctor of Medicine sa University of the Philippines noong 1987 at nagtapos ng kanyang Master of Medical Sciences in Global Health Delivery mula sa Harvard Medical School noong 2023. Mayroon din itong Executive Masters in Healthcare Administration na kinuha sa University of North Carolina sa Estados Unidos. Kasama din sa naging aktibidad ng Pangulo nitong Martes ang pakikipagpulong sa MMDA na nagbigay ng update sa Chief Executive tungkol sa Comprehensive Traffic Management Plan. Tinalakay sa pulong ang problema sa traffic sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Kasama sa meeting sina Executive Secretary Lucas Bersamin, DILG Secretary Jonvic Remulla, ganoon din naman si DPWH Secretary Manuel Bonoan at DOTR Secretary Jaime Bautista. Ang CTMP ay nagtatag ng pangkalahatang people-oriented at sustainable mobility system. Ito'y sa pamamagitan ng pagpapaigting ng transportation infrastructure at pagpapatupad ng epektibong traffic management strategy. Mula Malacanang ay nagtungo ang punong ehekutibo sa PICC para sa National Tax Campaign ng Bureau of Internal Revenue. Dito ay pinagmalaki ng Pangulo ang anyay pinakamataas na koleksyon sa buwis ng BIR sa nakalipas na 20 taon na naitala sa 2.8 trilyong piso nitong 2024. Nalagpasan pa niya nito ang 2.5 trillion pesos na koleksyon noong 2023. Miyerkules, February 5, nagkaharap si Pangulong Marcos at Thai Ambassador to the Philippines Tul Traisorat na nag-farewell call sa punong ehekutibo sa Malacanang. Sa farewell call ay sinabi ng Pangulo na maraming bagong kasunduan at balikatan pa ang nalagdaan sa pagitan ng dalawang bansa. Partikular na binanggit ni Pangulong Marcos ang pagtutulungan ng Bangkok at Maynila sa linya ng post-pandemic recovery, economic policies at diplomatic engagements na anyay kinakitaan pa ng progreso sa loob ng tour of duty ng ambahador sa Pilipinas. Sa panig naman ng Thai ambassador, nagpasalamat din ito sa mainit na pagtanggap ng bansa. Aniya, fruitful at rewarding ang pagkakatalaga niya sa Pilipinas. Huwebes, February 6, pinangunahan ng Pangulong Marcos ang 2025 Open Government Partnership Asia and the Pacific Regional Meeting sa lungsod ng Taguig.
Dito ay siniguro ng Presidente ang commitment ng Pilipinas sa pagtataguyod ng bukas na pamamahala at transparent government sa ilalim ng bagong Pilipinas. Sinabi ng Pangulo na ang okasyon gaya ng 2025 Open Government Partnership ay nagpapatunay kung gaano niyayakap ng bansa ang bukas na pamamahala o open governance na aniya'y bahagi ng ating national identity. Ipinagmalaki din ng Pangulo ang mga ipinatutupad ng Pilipinas hinggil sa Citizen Participatory Audit Program, Grassroots Participatory Budgeting at ang Open Data Portal na pawang may kinalaman sa participatory governance. Mula Taguig ay dumiretso ang Pangulo pabalik sa Malacanang kung saan ay humarap ito sa pulong balitaan. Doon ay binigyan din ng Chief Executive na walang papel ang executive branch sa impeachment proceedings dahil ito ay constitutional mandate ng Kongreso.
Executive cannot have a hand in the impeachment. Walang role ang executive sa House has done is clearly the mandate that they have been, the constitutional mandate that they have to proceed with the impeachment complaints.
Biyernes, February 7, bisita ni Pangulong Marcos si His Excellency Mohammed bin Hassan Al Suwaidi, ang Investment Minister ng United Arab Emirates. Sa pagkikita ng punong ehekutibo at ng Ministro ng Pamumuhunan ng UAE ay ipinahayag ng Pangulo ang kanyang hangad na mas maging malapit pa ang ugnayan ng Pilipinas at UAE. Sinabi din ng Pangulo na sana'y magpatuloy ang pagpapalakas sa iba't ibang larangan ng pagtutulungan ng dalawang bansa. Kasama din sa naging aktibidad ng punong ehekutibo ang ginawa nitong pangunguna sa ika-123 anibersaryo ng Bureau of Customs. Dito ay pinagmalaki ng BOC kay Pangulong Marcos ang pinakamalaki nilang koleksyon sa kasaysayan na umabot sa 931.046 billion pesos na naitala noong 2024. Resulta niya ito ng mahusay na collection performance ng collection districts sa ports at compliance ng stakeholders. Maliban dito, malaking tulong din umano ang digitalization ng custom services para sa mas efficient na proseso lalo na sa mga overstaying na cargo. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Para sa Public Affairs Division, ako naman si Alvin Baltazar ng Radyo Pilipinas.